As a rule, kung nagkaroon na kasi ng bilihan between the landowner, no, at saka yung buyer, in this case yung corporation na sinasabi mo, between this company at saka yung lolo ninyo, eh perfected na po yung sale. Hindi na po ito maring baguhin pa o bawiin, no, unless there is a compelling legal grounds like nagkaroon ng fraud o hindi nagkaroon ng bayaran, whatever, no. Pero in this case, kahit na hindi na, pagpalagay natin, hindi na existing yung company because na-dissolve na yan, no, ay the fact remains na nagmamay-ari nito ay yung kumpanya na. Ngayon, ang gagawin ninyo is i-check po ninyo sa Register of Deeds kung ano nang status ng titulong ito, na ipalipat na ba sa company o hindi. Then, i-check din ninyo sa Securities and Exchange Commission kung yung bang company na yun ay existing pa. Kasi maaring kung hindi na existing ito, ay maaring nagkaroon na ito ng liquidation, no? At yung kanyang mga assets, kasama na yung lupa ng inyong lolo na ibinenta na, no? Ay maaring ito ay nagkaroon ng liquidation at naibenta na rin ito, no? Sa iba o iba ng may-ari nito dahil nagkaroon na ng liquidation, okay? So, i-check po ninyo, no, ang status ng inyong lupa, no, sa SEC at saka sa Register of Deeds, okay? But as a rule, malabo na po, no, magkaroon po ng na ma-rescind po ninyong contract simply because ay hindi na po nag-i-exist yung company. Because tandaan po natin, no, at the time kasi na existing pa yung company, no, may legal personality at capacity pa ito. So ibig sabihin, ang bilihan po na nangyari, no, between the company at saka yung sa inyong lolo is still valid and subsisting. Kaya hindi po natin masabi na porke hindi na existing yung company o nagkaroon na ito ng liquidation ay maibabalik sa inyong lolo ang ownership nito. Lamang na kayo pag may alam sa batas.